Alam nyo guys, ito ang problema talaga dito pag maraming ganitong ibon. Yung salamin natin ng crane, pati yung boom, namumuti na. Ayan, nandito tayo sa ating crane mga idol. Magpapa-start na tayo. Ah, hindi pa rin sila umalis. Pag nag-boom up lang tayo, saka lang yan magliliparan mga idol. Alam nyo ba kung bakit dumadami yung mga kalapating tumutukod dito? Kukwento ko sa inyo. Mga kalapatid, mga ka-offshore, welcome back to my Facebook page. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Ayan, meron akong ikukwento sa inyo mga kalapatid uh, about dito sa mga tumutukod na kalapati dito sa ating uh, location. Ayan, kung makikita nyo naman, napakadaming ibon. Diba? Napakadaming ibon sa ibabaw mga idol. At pag yan ay nagliparan at nagkataon na may dumaan na mga kalapati mga idol, mga kalapatid, ay, ay naakala siguro nila na ito ay mga kasamahan or meron silang uh, pwedeng uh, mapag-inuman kasi nga may mga tubig dito. Ang hindi nila alam kasi itong mga ibon na ito ay mga sigil. Umiinom sila ng mga tubig dagat at lumulutang sila sa dagat. Kaya hindi sila magkaparehas. Ngayon, ang nangyayari mga kalapatid ay kapag sila ay naglanding dito sa platform, wala silang mainuman, wala silang makain, uh, nagtatambay sila mga ilang araw, hindi na hanggang sa mawala na silang lakas. Mawalan sila ng mga lakas mga kalapatid. At ngayon ay uh, didikit yung aming barko, lumalapit sa mga nakikita namin sila dito, mahina na. Ayan, nakikita namin sila dyan na hindi na sila halos makalipad mga kalapatid. Kaya yun, na, doon ako pumapasok mga kalapatid. Uh, ako naman ay yung nagdadakma ng mga kalapati. Dinadakma ko at dinadala ko doon sa barko, pinapakain, pinapainom.
Hawk down. Yun na, nagliparan na sila.
Hindi ko naman inaangkin yan mga kalapatid, bagkus uh, tinutulungan ko sila. Hindi ko yan inaangkin mga kalapatid. Ayun lang mga kalapatid, maraming maraming salamat sa inyong lahat, uh, sa inyong uh, patuloy na panonood at uh, pagsishare, pagkukomment. At hindi pala ako nagbibinta ng mga kalapati mga kalapatid. Para sa kaalaman nyo mga kalapatid, hindi ako nagbibinta ng uh, kalapati. Ito ay aking libangan lang dito. Uh, tinutulungan ko yung mga kalapati para makarelax sila or uh, makauwi sila sa may-ari. Kaso nga lang mga kalapatid, uh, hindi na sila nakakauwi, nabaliling na sila mga kalapatid. Ayun lang. Bye bye, thank you and God bless.